Hi mga be! Good afternoon. So ito na naman, ipakita ko ang aking sahod. Ayan, sahod ng aking part-time. So kung gusto niyo bumili ng aking lipstick mga be, itong lipstick natin is maganda siya. Pang matagalan. Bagay ito sa mga katulad sa aking skin. Ayan. Ang ganda niya kasi hindi siya hiwalay sa ano mo, sa balat mo, no? So parang ano lang, ayan, oh, no? Ang ganda niya. So, ano lang to. Mahal to, guys. Para sa akin ha, mahal to. Kung kayo ay mayayaman, mura lang sa inyo to. 1,000. Ayan, oh. Pero maganda siya, guys. So, ito nga, yung ating sahod kahapon. 9,200 yen. So, 9,200 yen. Ito po yung aking pinapasok every Saturday. So, may 4 na linggo po tayo. So, i-ano nyo yan. So, ang part-time mo is yun na yung iyong pang-ipon. Kailangan talaga, guys, marunong ka sa pera. For example, yung pantalon ko, ayan, may butas na. Ayan, may ibang butas pa yan, hindi ko lang ipapakita kasi sensitive. So, kung hindi naman kailangan, huwag niyong bilhin. Tapos, yung ibibili nyo, itabi nyo para meron kayong ipon. Ang basic lang na kailangan natin is pagkain, padala sa Pinas, and yung mga bills, no? Ang bills sa Pilipinas at saka yung pagkain doon, kailangan ikaw ang mag-budget kung magkano ang gastusin nila. Hindi yung sila ang mag-budget, ikaw naman ay habol ng habol sa na gastos nila doon. Hindi pwede yun. Dapat balance, no? Kasi bigay ka ng bigay sa Pilipinas, magising ka na lang, uy, wala pala akong ipon. Then, uwi ka ng Pilipinas, for example, magbakasyon ka, kaya, kasi nga, di ba, gusto mong magbakasyon, lalo na walang trabaho dito sa Japan. Pag uwi mo, sa'yo pa lahat, no? Okay lang sana kung pag uwi mo ng Pilipinas, meron kang source of income, meron kang pinapaikot na pera doon. Kung wala, Diyos ko, mahirap talaga yan, be. Ma-stress ka, no? So, kailangan talaga, ikaw mismo, ikaw kumita, ikaw ang mag-budget, mag-balance sa lahat, no? Para sa iyo yan, para sa lahat ng mga taong nakapaligid mo, no? Hindi pwede na bigay ka ng bigay, bigay doon, bigay dito. Kasi tumatanggap lang naman sila eh. Order ng order lang naman sila eh, no? So, dapat ipamukha, ipamulat, ayan, na ganito lang ang sahod ko every month. Kaya kailangan kong ito maubos na, magtiis kayo.
Yan. Magtiis kayo, kung hindi, mag-sideline kayo, no? Para merong papasok na income na galing sa kanila, hindi lang galing sa iyo. No, ganun yan. Hindi pwedeng isasakripisyo mo lahat sa'yo lahat. Kasi darating ang panahon talaga, be, na mabibigatan ka at gi-give up ka and magiging stress ka. Kaya yung mukha mo is babagsak talaga yan. Kahit ano pang kain mo, kahit ano pang care mo sa katawan mo, babagsak talaga yan dahil pasan mo sila sa likod, no? Kaya kailangan turuan natin yung mga tao sa Pilipinas na hindi madaling kumita sa abroad. Kahit saan ka man, nasa Japan, Europa, Canada, Amerika, mga OFW, hindi madali ang pera. Okay? So, ipamulat sa mga anak, ipamulat sa pamilya sa Pilipinas, ipamulat sa partner mo na pag nagpadala ka, hindi alak agad. Ang alak is kung sobra na, no? Hindi priority yan. Na pag nagpadala ang ikaw sa Pilipinas, eh, laklak doon, laklak dito. Dapat, kung pwede lang, wag na siyang maglaklak, lalo na ngayon, mura ang sahod, mahal ang bilihin sa Pinas, no? So, ngayon ipapakita ko sa inyo kung bakit ba ako nakakaipon kahit mag-isa lang ako dito sa Japan, okay? So, yun nga ang tips ko. Mag-budget. Hindi sila ang mag-budget, ikaw ang mag-budget. Kung magtataka yung pamilya mo na, "Uy, bakit may ipon ka, hindi mo man pinapadala sa akin?" It's normal. Kailangan ko mag-ipon dito. Bakit lahat ng sahod ko kailangan ipadala talaga sa inyo lahat? Para to sa inyo, na hindi kayo mahirapan pagdating ng araw. Dapat matuto din kayo maging independent. Hindi lang umaasa sa nasa abroad, no? Hindi porke humingi kayo, kulang kayo dyan, is takbo kayo agad sa abroad. Hindi. Pag once na over the limit na, hindi na ako magpapadala. Ganon. Kaya ako nakakaipon. May limit. Yan. Lahat ng bagay, pag sobra is hindi maganda. Bakit hindi maganda? Kasi ikaw ang maapektuhan, ikaw ang kumakayod dito, ikaw ang maapektuhan, ikaw ang matitirang nganga, no? Kung padala ka ng padala sa Pilipinas. So, limit. And alamin mo kung ano lang talaga ang kailangan nila. Kasi pag sa Pilipinas kasi, kapag nagpadala ka ng napadala, gastos ng gastos din naman sila.
Kasi hindi na sila marunong magtipid, no? The more, kung sobra, hindi rin maganda. Hindi sila matututo sa sarili nila. So, bibilangin natin ang aking naipon. Sana tumubo na to. <laughs> So, ito nga, bibilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Ayan. 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8. Ayan, 8 plus yung sahod ko kahapon. So, 6, 7, 8. 8 na lapad at siyam na, ayan, 9,000 yen. Ayan. So, ito po yung ating naipon. And guys, meron akong ano sa inyo guys. Kapag kayo ay naglagay ng pera sa ilalim, hindi ito ang mauna. Dapat yung sa ulo. Oo, yan ang tips for today. Ganito, no? Yung ulo, yung dito ang una nyong ipasok. Alam nyo ba kung bakit? Mahirapan siyang lumabas. Ayan. Kapag ito ang una mong ipasok. I-try nyo, pati sa mga wallet ninyo. I-try nyo na mauna yung ulo. Hindi dito sa ano, no, paa. Kasi pag sa paa, mabilis umalis. Pag ulo, mahirapan yan kasi walang paa. So, yun yung tips natin for today. So, ito po yung ating naipon, guys. Actually, guys, nabawasan na to. So, at least meron tayong kunting ipon, no? Hindi tayo zero ipon. Kailangan may ipon talaga para kapag nagkulang yung budget mo sa pagkain mo dito, may madudukot ka. Unlike talaga na wala kang madukot. Kaya kahit kayo ay nasa Pilipinas, mag-ipon kayo kahit barya-barya lang. Piso-piso, pwede na yan. Ganun talaga. At least, meron kang madukot. Ang importante kasi dyan, mayroon kang madukot sa oras ng iyong kakailangan. Importante talaga yan. Kaya, pilitin yung huwag bilhin yung mga bagay na hindi naman masyadong kailangan at hindi naman nakakatulong pagdating ng panahon. Be wise sa paggastos ng inyong kita or inyong pinagtatrabahuan kasi mahirap kumita ng pera. And pagdating ng araw, walang ibang makakatulong sa'yo kundi ikaw lang, sarili mo lang ang makakatulong sa'yo. Bakit? Pag naghirap ka, dadalhan ka ng pera ng kapitbahay mo, papadalhan ka ng pera ng Nanay mo, kapatid mo, 'di ba? Magising ka na ngayon, kaibigan. Mag-ipon ka na. So, thank you so much for watching. God bless you all. Yun ang ating tips for today, mag-ipon. Habang may panahon pa. Bye! Thank you so much for watching!